Hello eighteens! Ito ngayon, sino mag-aakala ng isang dating simpleng taga-probinsya na taga-Mindanao ang ngayon ay tinitingala? Maraming umiidolo, very talented at maraming nahumaling na mga fans na mga kababaihan. At hito nga siya ngayon, sobrang gwapo na talaga namang uh, always sold out at laging sinusuportahan ng kanyang mga fans. At ang laki na talaga ng uh, naabot ng pangarap ni Ken, hindi lang sa kanyang sarili, kundi sa kanyang pamilya at mga kaibigan. At heto pa, ang dating uh, nagsimula sa humble beginnings at uh, kinulang ang pera o budget papuntang Manila, heto ngayon natupad na ang mga pangarap at kaya nang bilhin ang gusto niya bilhin dahil siya'y nagsumikap. Wala siyang naaapakang tao at wala siyang nadidehadong tao kundi ang matupad ang kanyang pangarap at ma-share ang kanyang talento sa mga tao. Ang pangalan niya ay si Ken or Philip Suson na talagang ang gwapo at may sariling kumpanya. Siya ay C E O ng kanyang sariling kumpanya. Kaya naman congratulations!
But I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.